Ang pagbagsak ng Constantinople ang tinuturong dahilan ng pagbagsak ng pinakamalakas na imperyo sa kasaysayan. Matapos kasi ang ilang buwang digmaan, bumagsak ang Constantinople, na kabisera ng Byzantine Empire o Eastern Roman Empire sa kamay ng Ottoman Empire. Ang pagbagsak ng Constantinople ay tanda ng pagbagsak ng Roman Empire. Pero paano nga ba bumagsak ang Constantinople? Ano ang istorya tungkol dito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Ang Constantinople ay itinatag noong 330 AD ni Emperor Constantine the Great sa lungsod ng Byzantium na kilala rin bilang Byzantium. Ang Constantinople o Nova Roma o New Rome ay nagsilbing kabisera ng Roman o Byzantine Empire. Kasunod ng pagbagsak ng Western Roman Empire, nakilala ang lungsod ng Constantinople dahil sa magagara nitong arkitektura gaya ng Hagia Sophia at Katedral ng Eastern Orthodox Church at ang Imperial Palace. Binibigyan proteksyon ng lungsod ng Theodosian Wall na nagtatanggol sa lungsod laban sa pagsalakay ng Avar, Sasanian, Arab, Rus, Bulgars at iba pa. Sa paglakas ng Ottoman Empire noong 1299 AD, unting-unting napunta sa kamay ng mga Turk ang ilang teritoryo ng Byzantine Empire. Target naman ng mga Ottoman na salakayin ang Constantinople na unti-unti na rin bumabagsak kasunod ng krusada noong 1204 AD at pananalasa ng Black Death. Nang mapalitan ni Mehmed II si Sultan Murad II ng Ottoman Empire noong 1451 AD, pinalakas niya ang hukbong imperyo bilang paghahanda sa kanilang pagsalakay sa Constantinople. Nagtayo siya ng mga base at tanggulan upang protektahan ang imperyo. Nang mabatid ang pinaplano ni Mehmed, humingi ng suporta si Byzantine Emperor Constantine XI ng tulong mula sa Eastern at Western Churches. April 6, 1453 AD, sinimulan ng Ottoman ang pagsalakay sa Constantinople. Higit 7,000 katawang nagtanggol sa lungsod laban sa higit 50,000 hanggang 80,000 sundalo ng Ottoman Empire. Nangako pa si Mehmed na hahayaan niya makalikas ang emperador maging ang mga naninirahan sa lungsod. Ngunit ipinagkibit balikat ito ni Constantine XI noong May 26 nang maganap ang huling pagsalakay ng Ottoman. Sa huli, matagumpay na nakubkob ng mga Ottoman ang lungsod ng Constantinople noong May 29, 1453. Ang pagbagsak ng Constantinople ay nagresulta sa paglikas ng mga Griego sa lungsod dahilan upang kumalat ang kanilang kultura na siya namang nakatulong sa pag-usbong ng Renaissance. Idineklara ni Mehmed ang sarili bilang Kaiser Iram o ang Caesar ng Roma.
Nang mga sumunod na siglo, unti-unti na ring humina ang Ottoman Empire. Ang World War I, ang Balkan War at ang Greco-Turkish War ang tuluyang nagpabagsak sa imperyo. Noong 1923, formal nang itinatag ang Republic of Turkey alinsunod sa Treaty of Lausanne. Inilipat ang kabisera ng bansa sa Ankara.